Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng 91.9 FM Marian Radio, CMN, Cagayan de Oro City.
CMN Live Nationwide.
Lorenzo Luzon, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maliban sa nagpapatuloy na scholarship grants para sa mga poor but deserving students sa lungsod ng Cagayan de Oro, hindi naman tinalikuran ng city government ang mga di pinalad bilang mga out-of-school youth. 75 sa kanila ay kamakailan lamang nakapagtapos ng Relevant Industry Skills for Employment Technical Vocational Education Training, codename Rice TVET, bilang scholars sa NC-II Barista Coffee Roasting at Latte Making. Kampante ang bawat out-of-school youth scholar na nakapagtapos ng nasabing skills training na makakapag-abroad talaga sila, lalong-lalo na na in-demand ang kanilang natapos na kahusayan. Tumagal ng 23 araw na pinangungunahan ng Jamaican F&B Training and Assessment Center ang programa sa ilalim ng City Education and Development Office ni Mayor Rolando Klarex Uy. Mula rito sa 91.9 FM, Marian Radio, CMN, Cagayan de Oro, Lorenzo Luzon, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.